Hello! Kamusta ang lahat? Kamusta, kamusta? Ayan, ito ako naman ay preparing na sa pagmamaneho papunta sa trabaho. Trabaho tayo. Sabado sana, kasi lang, ayan, duty tayo. At dito, ano na, tawag dyan, natunaw yung snow. Lately, natunaw. So, ayan, maulan sa labas at mahangin. Nakakasawa na panahon dahil malamig pa rin at may konting snow pa rin na habang sa ano, habang pumapatak yung ulan. <laughs> Habang pumapatak yung ulan, nagsusnow. O, saan pa kayo niyan? O, di ba? So, panghapon tayo ngayon. Medyo hindi pa ako gising. <laughs> Hindi pa ako gising dahil kulang sa tulog din. Alam, pag pang umaga yung trabaho, tapos panghapon sa sunod na araw, medyo hirap din gumising. <laughs> Ayan, at saka Sabado, di ba? Mostly sa atin, day off pag Sabado ako magtatrabaho. Pero ganun talaga ang buhay dito abroad. Akala nilang abroad, madali lang. Daming pera agad, di ba? Pag abroad, maraming pera pinag-uusapan. Pero hindi lahat na abroad ay may pera <laughs> pag walang trabaho. Katotohanan yan, kailangan natin kumayod para magkapera. Kaya pag may pera tayo, huwag masyadong magwaldas, mag-ipon. Para naman one day, ma-ano din natin yan, ma-enjoy ba. Sa ngayon, ipon-ipon, trabaho, ipon, ay nako. <laughs> Pero yung ipon natin, ano? Anong ipon nyo dyan? Sa inyo, anong ipon nyo? Siguro ang ipon nyo ay ipon ko rin. Resibo! <laughs> Resibo ng mga remittance. <laughs> Remittances. Pero yun talaga. Totoo yan. Mga remittance ang ano natin, naipon. Tsaka it minsan ano rin. <laughs> Wala. <laughs> Wala talaga. Wala nang naiwan kasi tinapon mo na lang para hindi mo na makita at makwenta kung ilan na. <laughs> Ilan ang lahat. Ay nako. O di ba reality talk yan? Lahat tayo nakarelate dyan. Resibo natin ay ang ating ipon. Kaya pagigiin pa niyo ang pag, <laughs> ano, pag-iipon ng mga resibo. Tapos ano, <laughs> wag niyo na lang dibdibin kung magkano ang lahat ang naipon na yan at naipundar niyo na mga resibo. Ay nako, ang lakas ng ulan sa labas. Oh. Ayun. Lakas ng ulan. So, eto, papasok na tayo. Handa na ba kayong pumasok or mag ano dyan, ano mga ginagawa niyo? Ako ay mag-umpisa na magmaneho. Hindi tayo pwedeng magwalwal dito dahil wala tayong resibo mamaya. <laughs> Ayan, para magka-resibo, magtrabaho muna. Saka na ang resibo. So mula dito, sa usapang walang kakwenta-kwenta pero may matutunan kayo kasi may resibo. Ayan. So, bye! Ingat ang lahat!